Dahil sa kanyang natatanging kakayahan, nagpasya si David na iwanan ang kanyang maliit na bayan at maghanap ng mas magandang oportunidad sa isang malaking lungsod. Ang desisyong ito ay nag-ugat mula sa kanyang pagnanais na talikuran ang kanyang nakaraan at muling simulan ang kanyang buhay. Sa kanyang mga eksperimento, natuklasan ni David na kaya lamang niyang mag-teleport sa mga pook na kanyang nabisita. Ang kaalamang ito ay nagbigay daan sa kanya upang mag-isip ng mas makabuluhang paraan kung paano niya magagamit ang kanyang kakayahan sa ikabubuti. Subalit, dahil sa kakulangan ng pera, nagdesisyon si David na gamitin ang kanyang kapangyarihan sa maling paraan. Ang kanyang pagnanakaw sa bangko ay nagdala sa kanya sa mas malalim na problema na nagbukas ng masalimuot na landas sa kanyang hinaharap. Na sa isip ni Roland ang isang tiyak na layunin: sugpuin ang mga individual na may kakayahang mag-teleport na para sa kanya ay mga abominasyon. Ang kanyang mabangis na motibasyon ay nag-ugat mula sa isang nakaraang insidente ng pagnanakaw sa bangko na personal na nakaapekto sa kanyang buhay. Habang tumatakbo ang kwento, si David ay namumuhay ng marangya sa New York, madalas na naglalakbay sa iba't ibang sulok ng mundo. Ang kanyang kakayahang mag-teleport ay hindi lamang nagbigay sa kanya ng kalayaan kundi nagbigay din ng kasiyahan sa kanyang buhay. Gayunpaman, ang tensyon sa pagitan nina David at Mark, ang kanyang dating bully, ay nagdudulot ng masalimuot na mga pangyayari sa kwento. Ang kanilang mga pag uusap at pagtatalo ay nagiging sanhi ng hindi inaasahang resulta na nagbabanta sa kanilang mga landas. Isang pagkakataon, inalok ni David si Millie ng isang paglalakbay sa Roma na kanyang labis na ikinagalak. Ang kanilang pagsasama ay nagbigay daan sa isang romantikong relasyon na nagsilbing liwanag sa madilim na bahagi ng kanilang mga buhay. Nalaman ni David mula kay Griffin na may mga individual na tinatawag na mga paladin na may layuning pumatay ng mga jumper. Ipinakita ni Griffin ang kanyang sariling kakayahan sa pakikidigma laban sa mga ito na nagbigay ng mas malalim na konteksto sa panganib na kanyang kinakaharap. Isa sa mga naganap na pagsubok ay ang pagkakahuli ni David sa mga paladin sa Roma, ngunit agad siyang nailigtas ng kanyang ina si Mary. Sa pagkakataong ito, binigyan siya ng susi upang makatakas mula sa kanilang pagkaka-abduct. Subalit sa kabilang banda, pumasok si Roland sa tahanan ni William ngunit hindi siya tinanggap at hindi nakipag-cooperate. Ang pangyayaring ito ay nagbunyag ng masalimuot na relasyon ng mga tauhan at kanilang nakaraan. Ipinahayag ni Griffin ang kanyang opinyon tungkol sa mga paladin na naniniwala na ang kakayahang mag-teleport ay isang banal na regalo, at sa mga paalalang ito, pinaalalahanan niya si David tungkol sa patuloy na banta na dulot ng mga paladin sa mundo. Sa pag-akyat ng tensyon nang malaman ni David na nasa panganib ang kanyang ama at si Millie, nagpasya siyang gamitin ang kanyang kakayahan upang iligtas sila. Ang kanyang desisyon ay nagpapakita ng lalim ng kanyang pagmamalasakit sa mga mahal sa buhay. Sa kabila ng mga panganib, ang labanan sa pagitan ni Griffin at Roland ay masalimuot na nagbibigay diin sa makabagong teknolohiya ng mga paladin. Dito ginamit ni Griffin ang kanyang kakayahang mag-teleport upang makuha ang bentahe laban sa kanyang kalaban, habang si David ay sumusubok na iligtas si Millie. Nahaharap siya sa matinding hamon mula Sa mga electrified cables. Sa kabila ng mga pagsubok, pinilit niyang gamitin ang kanyang mga kakayahan upang mawasak ang buong apartment at makaligtas. Sa kabila ng kanyang mga takot. Sa wakas ay nagtagumpay si David na makuha at kontrolin ang kanyang mga kakayahan. Sa proseso, natagpuan niya ang kanyang ina na nagbigay liwanag sa kanyang nakaraan bilang isang paladin na nagbukas ng mas malalim na pangunawa sa kanyang sariling kakayahan.